Tayong lahat ay mga anak ng Diyos, mahal niya tayo at alam niya ang ating mga pangangailangan. At nais niyang kausapin natin siya sa pamamagitan ng panalangin. Sa kanya lamang tayo dapat manalangin at wala nang iba pa. Kapag nakagawian nating manalangin sa Diyos, makikilala natin siya at higit tayong mapapalapit sa Kanya at matatanggap natin ang mga pagpapala na handa niyang ibigay sa atin kapag hiniling natin ang mga ito. Tayong lahat ay mga anak ng Diyos, mahal niya tayo at alam niya ang ating mga pangangailangan. At nais niyang kausapin natin siya sa pamamagitan ng panalangin. Sa Kanya lamang tayo dapat manalangin at wala nang iba pa. Iniutos ng Panginoong Hesukristo, kinakailangan na lagi kayong manalangin sa Ama sa aking pangalan. Kapag nakagawian nating manalangin sa Diyos, makikilala natin siya at higit tayong mapapalapit sa Kanya. Ang ating mga hangarin ay magiging katulad ng sa Kanya. Makatitiyak tayo na matatamo natin para sa ating sarili at para sa iba ang mga pagpapalang handa niyang ibigay kung hihiling tayo ng may pananampalataya.